At ang magandang balita, abay, maski gusto nilang tanggalin ang ating Inday Sara Duterte, wala na po silang boto para tanggalin siya pagdating ng impeachment trial. Bakit? Bilangin natin. Lima ang nanalo sa atin ngayon.
Lima.
Lima. Bong Go, uh, De La Rosa, Marcoleta, Villar, Marcos.
De La Rosa. Marcoleta. Marcos.
Meron pa tayong isa na Robin Padilla. Ngayon, sino pa yung mga nanunungkulan ngayon? Well, nandyan po yung dalawang Cayetano.
Oo.
Nandyan po ang Joel Villanueva.
Joel.
Nandyan po ang uh, dalawang Estrada.
Oo, dalawa.
Onse na po yan na sa tingin ko boboto para kay Inday Sara. Bakit? Kasi yung onse niyan, lahat yan, pinangampanya ni Inday Sara kung hindi ng twenty sixteen eh ng twenty nineteen. Diba? So tingin ko, wala na po. Wala na po yung impeachment na yan. At mga kaibigan, ang masaya, yung mga walang ya sa akin sa Quad Committee, bye-bye!